Daang Katutubo. Okay, thank you.
Alright, so nandito na kami sa Daang Katutubo. So sa mga hindi nakakaalam kung saan ang Daang Katutubo, ito ay matatagpuan sa Aguilar, Pangasinan.
Ganda.
So sa loob nito, marami kayong makikitang kubo, no? Tsaka magagandang view. Yung isang kasama namin, hindi ko alam kung anong ginagawa niya doon. May sariling mundo. Pero shoutout sa'yo, Kuya Lens Tamayo Images. So i-follow niyo na rin yung page niya, no? At syempre, hindi mawawala dyan si J dot T W.
Ha? Oo nga, mo, tinatawanan nga siya nung ano eh.
Alright, shoutout din sa'yo. Syempre, kasama din natin yan mag-rides, no? Isang vlogger din na may nine followers. At ayun na nga, at pababa na kami dito sa aming motor. At ito nga pala yung hahasyenda ko, no? Ayan, lilibutin ko lang kayo. Ililibot ko lang kayo. So, diyan kami nag-park. So, yun si J dot T W. So, ito naman yung gagamitin namin sana na, ayan, di ko alam kung sino yung nakasakay dito. Oh my God, may unggoy, pre! So, yan nga pala yung number one bogus ng Baguio City dyan sa may B G H compound, no? So, pag nakita nyo to, layuan nyo to, ah. O, ayan, oh, tignan nyo. So, ito nga pala yung kubo, guys, na, ano, na pagtutulugan namin. So, ayan. So, yung kubong ito is, uh, good for six hours, six hundred pesos to eight hundred pesos. Hindi ko lang sure, pero ang alam ko, eight hundred pesos siya. So, kapag lumagpas kayo ng isang oras, may dagdag bayad siya. Siguro nasa one hundred pesos ang idadagdag nyong bayad. Pero ox na din, goods na goods, di ba? Pero correct me if I'm wrong. Baka mali yung sinasabi ko.
So sa mga mahilig magkape dyan, meron tayong Daang Katutubo Coffee Shop dito. So napakasarap ng timpla nila dito. Shoutout kay ate, no? Maraming salamat. Okay? So ito yung dalawang kasama namin na vloggers. Maraming salamat sa pagpunta ng asyenda ko. Maraming salamat. Thank you, thank you. Thank you, thank you so much. Ito nga pala yung Katutubo Cafe na kung saan is dito kayo pwedeng kumain, magpuntahan, pwede kayo mag-concert dito kung gusto nyo. Papayagan nila yan kasi mababait sila, alright? So yung mga putahe dito, napakasarap. Lalong-lalo na yung tawag dito, yung Bicol Express, which is my favorite, man. Maraming salamat. Napakasarap nyo magluto. So yan, yan ang itsura ng Katutubo Cafe, guys. Napakalupit, di ba? Ang ganda. Ang ganda ng entrance, oh. Pwede kayong magano dito, ah, pictorial. Alright, libutin lang natin ulit. So marami kayong makikita dito, promise. Hindi kayo mabibigo. Napakaganda dito, guys. So ito nga pala yung view deck nila. Ewan ko kung view deck ang tawag dito, pero alam ko ito yung view deck, no? Napakaganda dito, men. Ang ganda ng ilaw, promise. O bakit may gorilla dito?
Kaya lang, saan
Alam mo, may gorilla dyan. Ba yan? So ito yung taas niya, guys. Yan. Yan yung second floor niya. Ayan, nagkakainan na sila, oh. I smell poking shish. Ayoko ng suka. Ang baho, men.
At least may lights. Eh.
Yan nga pala si Ate Kleng tsaka si Miss Mau. Alright, shoutout sa inyo. Yan yung mga kasama namin, no? Yung dalawang dalagita na yan. Sheesh. Di ba? Madilim pa lang yan, ha? Pero how much more kapag ka may liwanag na, no? So napakaganda talaga dito, guys. Kaya itry nyo na. Kung ako sa inyo, pumunta na kayo dito, okay? Balik tayo ng Katutubo Cafe. So ayan, kasama natin si Samyang. Ayan, tapos may gorilla dito na si Stackers, si Ate Kleng, si Ma Miss Mau, of course, tsaka si J W C W at si Lens Samayo Images. Uy, cheers! one oh seven five. Sabi sa inyo, pwede kayo magkantahan dito eh. So, punta na kami ng swimming pool dito, no?
Ano pala yan? twenty-four hours na.
Kailangan nyo lang ng flashlight dito dahil sobrang dilim at pwede kang madapa, pwede kang mahulog, mahulog sa ibang tao. Aww. So, yung swimming pala dito, malamig siya kapag gabi, no? Sobrang lamig. Pero mas malamig siya. Aww.
One day later.
Oh, Christian. Christian, ba't ka nandito? Oh, Kenneth, ba't ka nandito?
Let's go.
Alright, so ito nga pala yung gagamitin naming sasakyan papuntang view deck.
Sheesh, ito na yung sasakyan namin. <laughs> Ah, sakay ka na.
View deck ng Aguilar, Pangasinan, malapit dito sa Daang Katutubo, alright?
Sakay ka na. Sakay mo. Yeah. Alright.
Daw yung co-pilot. Ay, may
Giling nyo ang katawan nyo.
So ito lang yung pinakapangit na madadaanan nyo, sobrang bumpy road guys.
Giling-giling.
Actually galing na kami dito nung una pa lang no, pero abort mission kami dahil may nag-check engine.
Ay mga kaibigan, yan. Ito yung napakadilim daan.
It was at this moment that he knew.
Overheat po.
He fucked up.
<laughs> Nag-overheat. Tambol. Ayaw mo lang.
Kita nyo naman yun, check engine, overheat, yun lang.
Ah, hawakan nyo.
Kaya kung ako sa'yo, huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Naku po, ayoko na.
Nandito lang kami kahapon.
Kagrabe ng daan dito. Rough road.
Ayan pala yung view deck.
Eh, ba't lumagpas pa tayo kahapon?
Ay, buwinas ka, Kuya Leonard. Nilakad na lang sana natin.
Lumagpas pa tayo dun kahapon, di ba?
O, diba? Saka namin na-realize na nandoon na pala kami malapit sa view deck. Napaka-epic fail talaga.
Ito na pala yon.
Ay, hindi kasi po sabi ko kasi ng mga driver, sa taas pa sabi nila.
Ay, hindi rin pala.
Huwag ka nang magdahilan. Isa kang alamat!
Ganun pa rin. Pero kaya nang lakarin to. Ayun o.
Kasi na po nung dinaanan namin driver, uh, saan po yung view deck?
Kaya nang lakarin.
Taas pa, taas pa sabi nila.
Nanloko yun ha. Lumagpas lang kami.
Pare, mahal mo raw ako.
Yan ang sabi mo raw nang minsan ay malasing tayo. Hindi kita
Nire-record niya lang yun. Tara, manghuli ako ng usa. Ulamin natin. Kade.
Ata ka.
Diyos mio marimar. Yun na pala oh. Yun yung view deck oh. Ano? Naarawan lang.
Kala ko bahay lang yan. Ang bala ka.
Grabe yung adventure na yun ah. Nagpalubak lang tayo. Andito lang pala.
Ano pala yun? Ang bihirang
Nagpa-check engine lang si Brian.
Oh, nagpa-check engine lang. Tinry lang natin yung kakayanan ng motor natin.
Kinakabahan niya lang si Brian.
<laughs>
busy.
Wala, lugi. Naka-A D B yung isa, kayang-kaya niya to.
Ayos lang eh, parang hindi, ano ba?
<laughs> Tapos wala pa siyang angkas. <laughs>
Uy, hindi ko alam mag-focus dito. Kunin mo to.
Sige lang.
Ano dito?
Ganyan-ganyan mo lang. Wow. Ay, nako.
Maano ka dapat?
A moment of truth!
Sheesh. Ito na yun. Ayan oh.
Yan, okay.
Pare, goods na goods, pare.
Sheesh.
Sheesh!
Ako din.
Tapos ito din.
Ayun o, daang katutubo.
Pwedeng tayo nito.
Kuha na kayo. Tag-isa tayo. Tag-isa sa motor natin.
So dito sa view deck, meron din palang malapit na pagbilhan ng mga keychains, mga sticker, ayan.
three hundred fifty. <laughs> Maganda yun.
So mga magnet, pwede kayong bumili dito.
Good. Ayan o.
So meron sila niyan. Ayan, mga bracelet, marami dito. So, ano pang inaantay mo? Tara na!
Parang hanggang puso lang.
Ayan, si Kuya, ah, si Tito.
Dapat yung start to end.
Sheesh. Mag-ano ako, magbo-voice over ako, mas maganda. Tatry ko mag-voice over. J T W Two Wheels.
With nine followers.
Alright.
Nine followers.
Oh, kami lang po yung followers niya. Ayan yung mga followers niya.
Ipa-follow ko siya para maging ten. <laughs> Ako din pang eleven.
Ayan. Tapos ito yung sari-sari store ni
Kasi
Joy Delight.
ate.
Hmm.
Anong pangalan mo, te? Ah, ah, Joy na lang.
Joy. Ate Joy.
Ligaya ang tawag mo sa akin.
Ayan.
Joy.
Tapos Ate Kleng.
Ligaya? Mm.
Yes, Miss Beautiful. Tumalsik pa yung laway ko.
Oh, ha?
Yes. So mga kaibigan, dito yung zipline papuntang South America. Alright? Ayan, papuntang South America to guys. Paano tayo magpipicture pa ganun? Andun yung araw eh.
One hour later! So yun guys, pwede kayo ditong mag-archer, mag-airgun, tsaka mag-A T V. Pero hindi namin tinry yung A T V since may problema daw yung daan. So ang tinry lang namin dito is airgun tsaka yung archer. So three hundred pesos no kapag ka magta-try kayo ng archer, airgun, or A T V. So sa archer, ah, thirty minutes, yun yung maximum nila. So sa airgun, meron kayong fifteen pieces bullets na pwedeng magamit. Alright? Sa A T V naman no, limang ikot. Pero di namin na-try yun, sayang kasi may problema talaga yung daan daw eh. Siyempre, ano din, iniisip din nila yung kapakanan ng isang customer nila. Ano? Ganyan sila kabait, di ba? Kung mali yung presyo ko sa Archer, Airgun, tsaka A T V, correct me if I'm wrong na lang or search nyo na lang sa Google, meron dyan, or sa F B page nila, okay? So, daang katutubo lang naman.
So yun, bago pala kayo gumamit ng airgun tsaka archer, ituturo muna yan ni Tito. Actually, ang pangalan nung magtuturo is Tito talaga. So, Tito na lang ang itawag nyo sa kanya, no? Shoutout sa'yo, Tito. So, ayan, ituturo niya muna bago gamitin for safety and precaution, syempre. So, yun, ituturo niya kung paano mag-reload ng airgun.
Ah, okay. Gets.
Mamaya yung archer makikita nyo.
Hindi, binibidyo. Hindi, okay lang, video lang. Dahil marami, marami kami. Ayun! Wala kang tinamaan.
Alam eh.
Oo. Uy, wala kang tinamaan.
Uy, buti dahon.
Ayan, professional na professional to guys, oh. Oo! Tingnan mo yun? Walang tumama, di ba? <laughs> O, yun naman yung archer.
Alright, so dito naman tayo ngayon sa archery. So ayan, tinuturo ulit ni Tito kung paano gamitin yung archer. Actually, akala nyo lang madali siya, no?
Oh, panis.
Pero kapag uh, first time mong gumamit ng archer, napakahirap.
Swat.
Kita nyo yon? Sapul na sapul, oh.
Tanggalin mo agad yung daliri.
Galing ni Tito. Oh.
Kanin mo. Ah, okay.
So yan, kung gusto nyo mag-archer, dito lang yan sa Daang Katutubo.
Parang si Mocking J lang yun. Pag bibitawan mo na, tanggalin mo yung kamay mo.
Dahil busy si Tito na may ginagawa siya, ako muna yung nagtuturo, ako muna yung mentor nila dito, no, kung paano gumamit ng archer. Ah, 'di ba? Napakalupit ko talaga, men.
Eh, sampal mo pa ako, ya. Para... Hmm. Gets ko na ako nga. Try ko.
Alright, this is it, pansit.
Suyot!
Oy, <laughs> Mockingjay. Hunger Games, Mockingjay.
Nowhere to run!
Oo nga, no.
Wala pang practice yan mga lodi. Paano ba yan? Sheesh!
Pag, pagilid naman yan ng pagilid.
Oh, ganyan din si Rick kanina. Go. Ang hirap, no?
Oh shit, not good.
Uy! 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 Uy!
Lapit na!
Ayun, matigas na bago.
Hindi, si Kuya Jay muna.
Di ko na nakuha yung buong video pero magaling naman si Kuya Jay.
Kaya.
Alright. So dito naman tayo ngayon sa ano no, sa air gun.
Kunin ko na lang yung video sa'yo, Kuya Jay. What? Panis ka pala, Kuya Leonard.
Actually si Sam dito magaling siya mag-air gun no, kasi natamaan niya ng tatlong beses yung target nila dyan. Di ko lang na video ng buo pero natamaan niya.
Uy, muntik.
Ito wala, betlog yan, betlog.
Ito yun. Dito, ilulusot mo dun sa butas. Hindi, joke lang. <laughs> Yan. Iano mo to dito. Yan, yan, yan. Ito, to. Yan. Tapos hilahin mo. Hindi, mali ang hawak mo. Yung ito dito. Yan. Pagkahila mo, ngayon, pagka, hindi, kunyari, hilahin mo na, no? Nandito na siya. Ngayon, ito, ibababa mo. Pang-aim mo lang to, bitawan mo to.
Pang-aim mo lang siya.
Oh, yan, sige, hilahin mo. Oh, yan, tama yan, pa yan.
Oo. Okay lang, parang hihilain mo lang siya para maipit.
Yan, oh, yan, tapos bitawan mo ng ganyan. Oh, di ba?
Oo. Oo, to. Oh, okay.
Peke, kahit mas magaling yung naghahawak ng archer. Oh, yawn! Malakas na yan. Oh! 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 Sheesh! Si Kuya Leonard lang ata hindi nakatama. <laughs> Nag-aabang siya ng walang tatama. Let's go! Oy, muntik na. Sayang. Uy, mataas nga. <laughs> Sorry. <laughs> Ano, sumama isa.
Good job.
Ay, tatapos na kami mag-archer. Saka anong tawag doon? Airgun. Yan, no, lupit. Mas malupit sa Camp John Hay. Sorry, Camp John Hay. Saan tayo, kuya? Okay na po. Salamat po. Hmm? Oh, mamaya. Tama tayo? Ah, po, po. Salamat po. Wow, sheesh. Sarap naman. Thank you po.
Sarap naman yan.
Alright.
Sir, thank you, thank you, thank you so
Thank you.
Thank you po.
much.
Thank you po.
So much. Ano yung pangalan niyo sa ano, sir?
Ah, thank you.
Wala kayong sticker, sir?
Wala.
Yung ano po
Ah, mga naka-big bike. Galing.
Pwede bang ito?
Thank you. Salamat po.
Ay, hindi. Wala. Hangin, oo. At least hindi ganun kainit.
Mm.
Sakto lang sa swimming, no? <laughs>
Ang lamig ng tubig kagabi.
Ayun lang. At least. Uy, pero ano yun ah?
Huh? Ah, oh.
Sir.
Ah, hello po. Thank you po. Sticker. Ayan. Sticker and follow natin yung mga.
Thank you, sir. Galing pa po kayo ng Cavite.
Thank you.
Ayan, so balik namin ng Dagupan, no, kila Ate Leia. Alright, shoutout pala kay Ate Leia at saka kay Cremo. Alright. So, ano pang inaantay nyo? What are you waiting for? Pumunta na kayo dito sa, dyan lang yan sa Daang Katutubo, guys. Napakalupit dito, promise, hindi kayo magsisisi, no? Sulit na sulit.
Salamat po. <laughs> Thank you.
At dahil malapit nang matapos itong video, huwag mong kalimutang i-like and follow ang aking page. At syempre, i-subscribe mo na rin ang aking YouTube channel.
Gas station, Petron.
Lagi nating tatandaan na ang buhay ay temporary lamang.
Gas station, Petron. Petron.
Kaya gawin mo kung ano yung gusto mo. Pero syempre, huwag kang makakalimot sa taas. Yan ang pinaka-importante sa lahat. Alright? Good vibes lang tayo parati guys, no? This is Mau T V signing out. Ciao!